Hmm, alam niyo ba kung anong tawag dyan? Siyempre, hindi. <laughs> Rare to, rare, rare. Para siyang ano, yung, basta, gulay yan. Anong tawag yan? Alukon. Ulam namin ngayon. <laughs> Ito, papaya. Ayan, papaya. Laki. Yun ano, inog na to, no? Inog na. Pang tinola pa rin yan. Pang tinola.
Pang, hindi na pwede pang tinola pag hinog.
Ay, talong. Wala, magsasawa tayo sa talong ngayon.
<laughs> O, iba-ibang ano, torta, inihaw,
Tamo. Torta, inihaw, tapos dito. Ano pa?
adobo.
Adobo.
Oo.
Adobong talong. May ganun ba?
Oo. Oo.
Tapos saging. Yun o, saging. Apakadami saging, oh. Oh, hindi kayo magsasawa maggawa ng mari- maruya, ng ipiprito, banana cue.
Mario. Laga.
Oh, yun, basta. Lahat yan. Pwede.
Marami.
Ito, papaya din to na.
Mm.
Oh, ito. Ano nga ulit to? Tusok-tusok.
Kamansi.
Ha?
Kamansi.
Kalamansi?
O, ga- Kamansi!
Ay, kamansi. Parang durian.
Oo, parang,
No, parang durian, parang durian.
ano yan, masarap yan sa gata.
Ay, ito!
Ayan.
Ito, kamote. La, eh, ano mo? Papapakuluan, di ba? Papakuluan.
Laga.
Laga. Masarap yan. Ano pa? Ito! Ito pa, ang dala ni Kuya. Yun, oh, yun si Kuya. Oh, namiss niya si Joknat. Ay! Tapos ito. Mmm. Buti pa ang saging may puso. Yung iba dyan, anong puso? Ay! Ano pa? Ay, ito! Sitaw daw to. Sitaw pero native. Ang liliit, oh. Ang liliit na sitaw.
Kaya masarap yan. Yan ang masarap na pang pakbet.
Pakbet.
Oo.
Pwede rin naman yung adobo sitaw. Ayan, baka naman. Ang liliit talaga, oh.
Mas mahaba pa yan sa ano mo.
Sa. Yan siya, sabi mo.
Diba?
Yan.
Ang daming talong. Oh.
Ah, ito! Ito yung mga pangtinola mo. Ito yung mga pantinola.
Oo.
Yan yung mga pantinola. Ito. Pwede itong kainin, kainin na.
I-shake.
Oh, ay, shake. Gawin mo shake. Sige, pwede rin.
Oo.
Wala na.
Wag na. Ayan, ayun, ayun. Oh.
Ano tawag dyan?
Ayan, ihawakan mo. Hindi, kahit hindi na. Ayan na.
Oh, tapos ito. Ang tawag dito?
Kinatata.
Huh? Tinatata. Ay, tinatata pala to.
Kinatata.
<laughs> Inatata. Inatata to. Ayun, oh, hindi ko na matang... Ay!
Oh, sige.
Tinanggal ko. Ayun, oh. Oh. Para siyang riles ng tren. Diba? Diba?
Oo.
Pero masarap siya, matamis. Masarap. Ayan. Galing Isabela. Ayan. So, yun. Yun lang yung mga dala nila kuya at nila tatang. Galing Isabela. Si kuya, um, pumunta ng Isabela kasi yung sem break nila is maaga. So, ma mahaba yung bakasyon nila. Eh kami, twenty-four to thirty lang, seven days lang talaga sakto. Kasi kanila, baka two, two, two weeks din, ganun. Kaya pumunta muna siya ng Isabela para makapaglibang, ganun, di ba? So, yun, di ganito lang.